Sleep na, Kuya Oreo. Kuya Oreo, sleep na tayo. Ikaw, bunso. Sleep na tayo, bunso. Sleep na ba tayo? Ha? Mamayang gabi, puyat na naman tayo eh. Sleep na tayo, no? Ha? Sleep na tayo, nanak. Oreo, saan ikaw mag-sleep? Dito na ikaw? Ay, diyan ka lang mag-sleep. Sleep na tayo. Sleep na, ha? Ikaw na, bunso, sleep na rin. Sleep na si kuya, oh. Ikaw, sleep na din. Sleep na. Higa na dyan, higa. Saan higa ang bunso? Diyan ka na maghiga kasi sleep na kami ni kuya. Sige ka, bahala ka. Basta kami sleep na. Sleep na dapat. Sleep na tayo. Na. Ha? Sleep na. Ay, very good. Yeah, oh, very good. Sleep na. Tumba-tumba niya na lang katawan niya sa bigat. Ay, siya. Sabi ko mag-i-sleep na. Ay, siya. Sleep na ba yan? Sleep na yan. Eh, nagpapaano pa. Papabebe pa, oh. Ay, sus. Grabe naman yung bebeng bunso na yan. Nagpapabebe pa si bunso ko, eh. Sleep na tayo. Ay, dungis-dungis mo na. Ang bilis-bilis pag mahaba buhok mo talaga. Sleep na rito. Sleep na tayo. Ay, sus, sleep na, sleep na, sleep na, sleep na. Si kuya mo, maghahanap na ng pwesto si Kuya Oreo. Ikaw. Sleep na. Ayun na. Ganda na ng pwesto ng Kuya Oreo mo. Bisaklat na. Higa na yan, mag-i-sleep na yan. Sleeping na. Sleep na. Sleep na. Patayin ko na yung ilaw. Mag-sleep na tayo, ha? Para mamayang gabi, puyat-puyat na naman tayo eh. Mamayang gabi, puyat na naman kami. Bantay na naman. Ano? Kala ko mag-sleep na kuya ko. Hindi na yan, sinira nyo na yung tulugan nyo. Wawa sa inyo. Rico, sana? Sleep na. Sleep na. Doon kay higa na si kuya, oh. Ikaw, higa na rin. Higa na. Very good. Higa na, ha. Sleep na yan. Sleep na, higa na. Hindi na, matutulog na tayo. Sleep na. Huwag na malikot, bunso. Mag-i-sleep na. Naglikot-likot ka pa.
Hoy, nagkikis pa kayong dalawa dyan. Bakit? Ki-sleep na kala nyo gabi na. Para lalaki tayo, sleep na.